Oh, ayan, dating gawe. Ayan, mushroom na naman mga kapatid. Walang humpay na mushroom. Ayan, magsusupot na naman ako. PM-PM na kung sino yung gustong bibili. Ayan. Ayan, after 10 minutes, andyan na. Yung mga order nyo. Pia Bong Express. Ayan, oh, kilo-kilo na mga kapatid. Mushroom, mushroom. Ayan, yung mushroom natin, oh, kilo-kilo. Kilo natin yung mushroom, oh, ayan. Sinong bibili, mga kapatid? Oh, kilo-kilo natin. Ayan, mushroom lata. Mushroom tirabii, mushroom itibigat, mushroom tialda, oh, ayan, masarap to. Malinamnam at masustansya. Ayan, mga kapatid, sinong bibili? Andiyan na, ready na, nakasupot na lahat. Ayan, PMPN PM na.